So ito na po mga kalbularyo, papunta na kami ng Sugod, Cebu kasi may titingnan kami doon. Isang Kia Rio two thousand twelve model, manual transmission. Ito po ang mga kasama ko, si Quiboloy at saka si Derek Ramsey.
Ramsey.
Ayan, ito po ang may-ari mga kalbularyo. So ito na po si Sir. Ano sir problema ito, sir?
Um, una ang starter, dili mo di mo tuyok.
Hindi mo tuyok? Oo, oh, dayon sir.
Ang iyang steering, ang nobilag ni sta ni gahi ni ungot.
Iyang steering. Ah, niungot pod. Unsa man ni nitabo ani sir, ano niungot man ni?
Oo. Ah, na bora mo kunag na bahaan gud og ang flooring gud basig gitayan sino nang ilawom.
Ah, nabahaan din ni sa kinana di ay.
Oo, nahitabong buhawi nga mi mibaha diri sa amo ang lugar, mo na nga stuck up siguro na kay duha naman ni ka tuig standby pod.
Oo. Ah, duha ni sa duha ni katuig nga na standby.
Oo, di,
So, uh, ang problema ani yung makaandar pa ba kani karon sir, no?
ah, mo nay ato ang susihon ron trabaho to.
So ito na po mga kaalbularyo, andito na po kami sa Sugod, Cebu. Almost thirty-six kilometers ang binyahe namin. So ayan na po, tinanggal na ni Quiboloy ang starter. Basta starter ang pag-uusapan natin mga kaalbularyo, sobrang veterano si Quiboloy dito. Tingnan nyo oh, medyo nahuot na ang ulo niya nito. At ito naman si Derek Ramsey, kinulitog agad ang steering assembly. Ayan po oh, medyo naawa ako sa sakyan na ito kasi pag sumali pa ako, tatlo na kaming magtrabaho. At baka maisip ng may-ari na ganun lang kadali. So sila na lang dalawa ang pinagawa ko at kameraman lang muna ako dito. So ito na po mga kaalbularyo, ito po ang isang Kia na nalunupan ng tubig. Yan, makikita naman natin dito sa upuan oh. Ayan, marami pa yung ano, lupa. Yan oh. Na naitanong namin yung uh, may-ari nito mga kalbularyo, ay ang tubig raw ay andito. Dito po. Ayan. So makikita natin na marami ng kalawang yung sa loob ng uh, steering. Ayan po. So uh, hindi na yan nagpa-function yung power steering kasi kinakalawang na sa loob. At dalawang uh, taon na na hindi na nag-andar yung makina dito. So ayan, tingnan natin mga kalbularyo. So ito na po mga kalbularyo, oh. Nakita nyo na marami ng ano, kalawang. Yan. Ayan na po, hindi na pinasaylo ni Derek Ramsey ang steering assembly. Unti-unti niya itong tinanggal para makita rin ng may-ari kung ito ba talaga ang sanhi sa hindi pag-ikot ng manobila. Lagi marami ng kalawang sa loob. Ito po, oh. Ha? Kinakalawang na talaga. Yan, nakapasok na ang tubig sa loob. Oh.
So, i-lubricate natin ito mga kalbularyo. At tingnan natin kung ma-restore ba natin ang function nito. Ayan po. Tingnan natin. So, ito na po mga kalbularyo. Ah, makapal na talaga yung ah, ah, kalawang dito sa loob. Kasing kapal ng mukha ng kasama ko dito. Oh. At ito na po mga kalbularyo, ang moto, ang motor oh.
Tinataya na.
Oh. Hindi na din umiikot. Oh, kita natin oh. So, ito ang sanhi na hindi na umiikot ang manubila natin kanina mga kalbularyo. At ito naman ang uh, control box ng uh, power steering. So, binuksan din namin mga kalbularyo para malinisan na lang sa loob. Uh, tingnan na lang natin kung gagana pa ba ito, wala bang grounded nito. So ito na po mga kalbularyo, ito po ang control box ng power steering. Ayan, linis-linis lang muna kami dito. Iwan ko kung uh, ma-resolve ba natin ito ang problema. Kasi halata naman na talagang kinakalawang na nasa loob oh, ang mga circuit nito, circuit board. Ayan oh. Linis-linis lang muna kami dito at uh, lubricate lang muna kami sa mga gear oh. So ito muna ang ginawa namin. At uh, pagkatapos ni, nito, try namin i-start kung uh, gagana ba ang makina kasi dalawang taon na nakastandby dito. Yan. So ito lang ang gagawin nyo mga kalbularyo. Ito po ay uh, electric power steering control module ng Kia two thousand twelve. Ito po. Yan. So kanina ang duming-dumi na, tapos gagawin nyo lang, uh, gamitan nyo lang ng ano mga kalbularyo, yung ito, lacquer thinner or paint thinner. Yan lang ang ilinis nyo. Tapos ganit, ganito lang. Ito lang ang sikreto mga kalbularyo. Huwag na kayong bumili ng mga electronic cleaner kasi mahal yon. Ito lang oh. Ayan, ito lang ang gagawin nyo. Yon. Oh, yan, linis na oh. Ganyan lang mga kalbularyo. Ganito lang kasimple. So ito na po mga kalbularyo. Ah, nalinisan na namin lahat oh. At ah, nakita naman natin oh, gumagalaw na po. Ayan oh. Gumagalaw na. Talagang kinakalawang dito sa loob. So ang gagawin natin dito mga kaalbularyo, ah, bunutin natin itong lahat na fuse para malinisan natin ito. Electronic cleaner. Yan, gagamitin natin. Yan, bunutin natin lahat. Tapos linis-linis lang muna tayo dito kasi hindi pa natin alam kung anong mangyayari. O maandar ba ito o hindi. Yan.
So ito lang ang ginawa natin mga kalbularyo. Pasirit-sirit lang muna tayo dito. Oh. Yan. Ah, hintay-hintay lang muna tayo mga kalbularyo kasi kahit ako excited ako kung anong mangyayari pag i-on na natin yung Yawi dito. Uh, iwan ko mga kalbularyo kung uh, okay pa ba yung control box natin. Ito na po mga kalbularyo. Yan, naikabit na namin ang starter at saka yung uh, steering.
Ang battery wa pa.
Yan. Naikabit lang. Pero to be follow na lang yung mga kabir-kabir dyan. Tingnan muna natin kung anong mangyari. Ikabit ang battery, Kibuloy. Try natin, Kibuloy. Natawad ang battery, Kibuloy.
Yes.
Okay, try natin mga kalbularyo. Tingnan natin kung umiilaw ba yung check engine light. On. Yan. Oh, nagkirap-kirap yung check engine light natin mga kalbularyo. Anong ibig sabihin nito?
Battery migo.
Pati yung indicator sa brake.
Ah, pilit na.
Yan. Kirap-kirap. Oh, yan. Nagnormal na. Try natin start mga kalbularyo ha. Try natin. Oops. Parang humina ang battery, Kibuloy. I-jump natin, Kibuloy. Jump start tayo. Gumamit tayo ng isang battery dyan, Kibuloy. Kunin mo yung gahom-gahom mo dyan, Kibuloy, oh. So ngayon, nag-jump tayo ng isang battery. Yan.
Fire.
Okay na?
Oh.
Okay, so try natin i-ignition on. Gaya ng dati. Yan, naka-ignition on na tayo. At parang wala nang nagkirap-kirap mga kalbularyo. Try natin i-start, Kibuloy. Fire. Walang pitik sarili, no?
Tao to nimo tanang positive dito migo.
Okay. I-trace up muna natin mga kalbularyo, ha. Ignition on, Kibuloy.
Tuwa na nilain dai.
Titingalay natin ito mga kalbularyo. Tingnan natin kung hindi ba umaandar.
Sige niyo kina busy ta niyo.
Okay.
Kini bala da.
Okay, start. On, on, Kibuloy.
Sige una.
Okay, start. Yan lang ang gagawin mga kalbularyo, ha. Pag hindi umaandar, titingalay natin.
Ge.
Yan, okay, start. Oh, para. Off kuno Kibuloy. Di boleh ang kuan. On kuno Kibuloy. Okay, yan. Okay, start. Yan, okay, start. Ay buhi og di mo kuan.
Oh, boy. Oh, ito na po mga kalbularyo. Ganyan lang ang gagawin pag hindi umaandar ang yung makina. Titingalin nyo, walang problema yan. So ito lang ang gagawin mga kalbularyo. Ito lang ang technique natin. Pag hindi yan umaandar, titingalin nyo. Okay, tingnan natin yung dashboard. So palaging naka-check engine dito mga kalbularyo. Ah, naka-check engine pa din. So, ah, paandarin lang natin. Tingnan lang natin, mag-observe lang muna tayo dito. Yon. Sabi ng may-ari ay paandarin lang muna ang makina para maka-ehersisyo raw. After one hour, nagpalit agad kami ng engine oil, pati na ang air filter element at fuel filter. So mukhang okay na yata. Pina-check na din niya po lahat ang brake lining. So hanggang dito na lang po tayo mga kaalbularyo kasi mukhang mahaba na yata ang video natin. Maraming salamat po. To God be all the glory.